Isang babae, iniwan ng panahon, binalot ng lungkot, ngunit may apoy sa kanyang puso, apoy na hindi kayang patayin ng pagsubok. Ang pangalan niya ay Ruth, isang banyagang babae na pinili ang pananampalataya kaysa kaginhawaan. Kung saan ka pupunta, doon ako. Walang katiyakan ang daraanan nila, pero sa bawat hakbang, dala ni Ruth ang tiwala sa Diyos na hindi pa niya lubos kilala. Sa mga bukid ng Bethlehem, yumuko siya hindi para magpakababa, kundi para magtaguyod ng dangal sa gitna ng hirap. Habang siya'y tahimik na naglilingkod, napansin siya ni Boaz, hindi sa ganda, kundi sa kababaang loob na kuminang sa kanyang gawa. Sinubok ang kanyang tapang. Ngunit sa halip na matakot, lumapit siya sa pangalan ng pananampalataya. Tinubos ni Boaz ang karapatan ni Ruth, el patunay na sa bawat tapat na puso, may Diyos na kumikilos sa likod ng lahat. Ang kwento ni Ruth ay paalala, hindi mo kailangang maging tanyag para mapili ng Diyos. Maging tapat ka lang at siya na ang bahala sa iyong kwento. Follow for more Bible Characters stories.